Nagakabalaka sa karon ang mga Ilonggo bangod sang bag-o nga modus sang online scam matapos nga nakasulod na ini sa siyudad sang Iloilo kag madamo na ang nabiktima. Sa interview sang Bombo Radyo kay Attorney Arnold Diaz, Assistant Regional Director sa National Bureau of Investigation 6, iya ginpahayag nga may yara na sang record sa mga individual sang isa ka government agency nga nagapadulong sa ila opisina agud magreklamo batok sa isa ka kompanya nga ginapahayag gin-scam ang mga ini. Suno kay Attorney Diaz, isa ka investment scam ang ginareklamo sa mga biktima, kung sa diin nagpromesa ang kompanya nga magataas ang ila kwarta kon mag-invest ang mga ini. Ang modus sang kompanya amo ang mag-engganyo sa mga individual nga mag-invest kag mag-recruit man sang madamo nga kaupdanan agud mas magtaas ang ila return of investment kag may yara man sang sweldo kon madamo pa sang na-recruit. Ginhatagan sang advice sang NBI 6 ang mga biktima nga magpadulong anay sa opisina sa Security and Exchange Commission agud isikyar kon may yara sang corporate records ang ginpahayag nga pagpang-scam, agud hibaluon kon may yara sang secondary license ini sa ila agud mag-solicit sang investment. Bangod kon mahibaluan nga wala, ma-consider ini nga illegal suno sa NBI 6. Sa subong, indi pa sila makapaidalom sang imbestigasyon bangod nga wala pa sang formal nga complaint ang tagreklamo.
Biktima kuno sang amo sina nga scam, investment scam actually, hambal nila. Itong mention ti ang mga nakadto sa office regarding, for example, sa mga ano pa, mga iban pa nga red flags, no? Kay na-notice ko, gina-entice man sila nga mag-recruit investor. So, according sa isa ka victim, if maka-recruit ka sang investor, may rebate ka daw, meaning may share ka sa amount nga gin-invest sang na-recruit mo. File a formal complaint, then that's the time nga ma-conduct kami sa formal investigation.
Nabatian ang pahayag ni Attorney Arnold Diaz.